Angel!
Dali! Bilis!
Major, sa kanyo bang dito dadaan ang mga hold-upper?
Alam mo, Fred, kahit kailan hindi pa ako nagkamali. Pati na rin yung mga assets na nagbibigay sa akin ng impormasyon. Manood ka na lang. Position, men! Kayo nasa loob ng kotse, bumaba! Pati na yung mga ninakaw nyo, baba nyo!
Pare, bakit kaya? Ewan ko. Alam mo naman si Major, mahilig sa publicity. Oo nga, pare. Palabas lang yan. Tara, tara, alis tayo. Sir!
Kayo nagpaparumi na nasa sakupan ko. Kaya dapat lang kayo mawala.
Lumaban po ang mga hold-upper, kaya sila ay binaril ni Major Durango. Ayun po, at ang mga iba ay tinamaan din.
Kung may buhay pa, dalhin nyo sa ospital.
Oh, sige, kunin mo ron. Kunin mo.
Sir, patay na to.
Dito. Dito, kunin mo to. Mga kababayan, ang police official na ito, si Major Durango, ang dapat papurihan at gawing hero ng makabagong pulisya.
Anong ginagawa mo dito?
Kanina pa nga ako naghihintay, Charina.
Paano ka nakapasok?
Eh, mababa lang naman yung bakod nyo eh. Di, tinanong ko na lang.
Ipapupulis kita. Umalis ka na.
Tinitira mo yung mga pulis sa TV, tapos ngayon, sa kanila ka rin tatakbo.
Sabi na umalis ka na eh.
Charina, pwede ba?
Ipapupulis kita.
Charina, kaya lang naman talaga ako pumunta dito para ibigay sa iyo importanteng impormasyon.
Loko-loko. Lolokohin mo pa ako, eh gusto mo lang naman akong pagsamantalahan.
Hindi sa lahat ng panahon, nagbibiro ako. Kung gusto mo, alis na ako. Sayang lang ang impormasyon na ibibigay ko sa'yo.
Teka, ano ba yon?
Tungkol sa isang opisyal na pulis.
Aba, eh, napakasasamang mga pulis niyan. Kung totoo ang nasabing impormasyon. Sa ganon, papuputukin ang nasabing police official at kapag ito'y mainit na mainit na, ay saka ipasasalvage ang kawawang mga bilanggo ng nasabing opisyal.
At palilitawin nilang na-encounter ang mga bilanggo at lumaban. Kaya napilitan silang patayin ang mga ito. Tingnan mo nga naman, Ka Fred, ang mga pulis, kasuka-suka.
Aba, talaga. At bukas,
Muli na naman po naming uupakan ang mga dapat upakan at purihin ang mga dapat purihin. Ito po si Charina Santos
ang inyong kaibigan, si Fred Falcon, sa programang Ho!
sa programang Hoy! Dilat!
Dilat!
Ang hindi ko malaman ay kung saan kumukuha ng impormasyon ang babaeng yun tungkol sa atin. May pinagsabihan ka ba, Anghel?
Sir, hindi ko naman magagawa sa inyo yun eh. Kapag sinilat ko kayo, di papatay niyo ako.
Sir, baka naman nabuhay yung mga sinasalvage nito. Pagkatapos itinago sa media.
Imposible yun, sir. Lahat ng pinapatrabaho niyo sa akin, sinisigurado kong patay.
Pues, Saan niya nakuha ang impormasyon? At tukoy na tukoy niya ang modus operandi natin.
Teka, sir. May naalala ko. Napanood ko to sa TV. Nagrarally. Ganon niya kakursunada si Charina.
Kung ganun, isa lang ang paraan para patunayan mong hindi ikaw ang Judas. Dukutin mo at patayin si Charina sa harapan ko!
Buksan mo yung gate! Yes, sir! Sige, bunot! Nang mamatay ka na ngayon!
Bakit?
Charina, sumama ka na sa akin ngayon. Papatayin ka nila dito.
Angel! Dali mo na!
Wala nang maraming tanong. Halika na!
Bilisan niyo! Sige, sakay mo! Bilis!
Hoy!
Ano ba talaga itong nangyayari sa atin? Naguguluhan na ako eh.
Mamaya na ako magpapaliwanag. Etong baril, putok mo doon sa mga humahabol sa atin. Bilis!
May baril ako. Anghel!
Yung bala! Akin na! Angel! Kahit sa palda ka pa ng nanay mo magsuot! Hahanapin kita! Papatayin kita!
Ito ka rin!
<laughs> Natatakot na ako.
Huwag kang mag-alala. Kaya ko to. Samahan mo ako. Humanap tayong tindahan. Bumili ka ng gin.
Angel! Angel! Ano ba kasing ginawa mo eh? Angel!
Wala ito! Paandarin mo yung sasakyan. Hanap tayong tutulugan.
Nag-aalala ako kay Angel. 3 araw na siyang hindi umuwi. Hindi naman niya dating ginagawa yon. Baka kung napano ng kaibigan niyo.
Huwag ho kayong mag-isip ng ganyan. Wala naman hong mangyayari sa kanya eh.
Anak, kung ano man ang mangyari, ikaw nang bahala kay Angel.
Nanay Tasing, huwag ho kayong mag-alala. Hindi ho ako titigil hanggat hindi ko nakikita si Angel. O sige ho, mabuti bang pahinga na kayo at tutuloy na ako.
Anak, ikaw nang bahala kay Angel.
O sige ho. O Marco, maiwan ka na. Ikaw na bahala kay Nanay Tasing. Tsaka bantayan mo siya, ha?
O sige.
Mauna na ako.
Ay, Bentot. Pasalubungan mo naman ako ng balot oh.
O sige, bahala ka na dyan, ha?
Ingat.
Anong iniisip mo?
Iniisip ko ang nanay ko.
Alam mo, nakakatawa ka. Nung una, akala ko kengkoy ka. Yung pala, marunong ka rin palang magdrama.
Hindi na nakakatawa itong nangyayari sa akin. At sa'yo, ma'am.
Mabait naman nanay ko eh. Pero ang ginaganti ko, puro ikasasama ng loob niya. Kahit ako eh. Ni hindi ko nga alam kung paano ka nadamay sa akin.
Maski nga sa panaginip, hindi ko naisip na makakasama kita sa ganitong lugar.
Niligtas kita sa kamatayan. Oo, masama ako. Pero hindi ako papayag na mapatay ka nila.
Salamat. Kahit pala masamang damo, marunong ring magmalasakit sa kapwa.
Nasaan si Angel?
Wala rito!
Wala. Sig.
Nasaan si Angel? Wala rito! Nasaan? Wala!
Marco, ano ba yan?
Paraan niyo. Marco! Marco! Dalawa na yung pinamili mo. Kaya ka pala naglambing sa akin. Marco!
Kaya ko ipinatawag ang kumperensyang ito ay para malaman ng taong bayan ang katotohanan tungkol sa pagkakakidnap kay Charina Santos.
Major, sino si Angel? Bakit niya dinukot si Charina?
Oo nga, Major. Samantalang hindi naman pulis si Angel.
Kilala ko si Angel. Isa siyang kriminal. Katunayan ang record niya ay nandito sa harapan ko mismo. Maaaring isang mataas na opisyal ng pulis ang tinamaan ng expose ni Charina, kung kaya't inutusan niya ang walang pusong si Angel upang dukutin ang walang kalaban-laban at kawawang newscaster.
Kung ganun, sir, totoo pala ang mga expose ni Charina na may mataas na opisyal na kasangkot sa pagpapalabas ng mga preso.
At ginagamit sila upang mang-hold up ng bangko. At pagkatapos, sinasalvage. Totoo ba to, sir?
Siguro. Pero wala pang pinal na detalye kung sino ang opisyal na tinutukoy niya.
Si Bentot yun ah. Bentot! Halika rito!
Angel!
Angel, pinatay ang nanay mo eh. Pati si Marco.
Ano? Nay? Nay? Dadalawin kita sana eh. Dadaanan kita. Nay, napakasakit naman nangyari sa atin. Hindi man lamang kita na ipagtanggol. Gaganti ako, Inay. Gaganti ako.
Angel, hindi ka pwede magtagal dito. Pinaghanap ka ng mga pulis. Mamaya lang, babalik sila rito.
Bentot, huwag mo iiwan si Inay at si Marco. Ngayong gabi rin, papatayin ko si Major Durango, pati ang mga aso niya.
Anghel! Anghel! Huwag kang sumuong sa mga bagay na ikamamatay mo. Kung sa pakiramdam mo wala nang halaga ang buhay mo, sa akin mahalaga ka. Paano naman ako? Mahal kita, Anghel, mahal kita. Pwede ba ako naman ang pakinggan mo ngayon?
Simula pa lang ng buhay ko, Charina, bigo na ako. Ang gusto ko lang ngayon, pumatay at mamatay. Ngayon! Ngayon!